Nung Friday po, na i-on air sa programa ko sa Wanted sa Radyo, itong magkasintahan, sikat po ito, si Mikee Agustin and Yexel Sebastian. Daan-daan libong milyong piso na, hundreds of millions of pesos na po ang na-scam nila, investment scam. And baka abutin nga po sa billions of pesos na. Na-announce ko na po ito sa radio ko and then before sa radio ko, kumalat ito sa social media. Kanina po, meron akong kakilala na kasabay niya sa eroplano itong dalawang magkasintahan, sakay po ng Cebu Pacific going to Nagoya, Japan. Hindi ko alam kung ito'y tumatakas na or baka pupunta doon sa Nagoya para mag-recruit na naman ng mga investors. Is there any way, I know muna, I know na kailangan ng whole departure.